Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Riyoh. Pasensya na po sa boses ko, medyo nagbago dahil kagagaling ko lang po sa sakit. Nakulong daw ako, sabi ng mga bayaran ng mga kultong dilaw. At ang nakakatawa pa, nag-aagawan pa sila kung sino sa kanila ang nakapagpakulong sa akin. Bakit kaya nag-aaway ang dalawang utak tae na to, no? Ah, siguro dahil sa reward money. Well, wag na kayong umasa na makukuha nyo yan dahil wala sa inyong nagwagi. Pero ang totoo, nakulong po talaga ako. Pero hindi sa kulungang sinasabi ng mga utak tae na to. Nakulong ako sa pressure mindset. Dahil bago pala magbakasyon ang kasamahan ko dito sa trabaho, di na ako mapalagay sa kakaisip at pag-aalala dahil magsusolo ako dito sa pinagtatrabahuhan ko. Imagine, receptionist, cashier, photographer, artist, editor, pati pagiging janitor, trabaho ko na rin. Ewan ko lang kung hindi ma-pressure kung sino man ang taong nasa kalagayan ko. So sa mga nagsasabi na panadero daw ako, mga certified uto-uto kayo sa napagkunan nyo ng false information na yan. Nasaktuhan pa na pinagkakalat ng mga utak tae na to na napakulong daw nila ako. Hindi nila alam pinaglaruan ko lang sila. So para mas mapaniwala sila na napakulong nga nila ako, di ako nagpost ng bagong video ng tatlong linggo. Ayun, confident ang mga tanga. Pansin niyo nung huling live video ko, sabi ko may pulis. Sinadya kong sabihin yun para mag-react ang mga utak tae na to. Araw-araw talagang may napuntang pulis dito sa amin. Siyempre, para magpa-picture. O ano, napakulong pala ha?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So dahil sa pag-post ko na kunwari nakulong ako, naniwala naman ng mga buang, sangkaterbang mga uto-uto talaga kayo eh no? By the way, maraming salamat po at pasensya na po sa mga nag-alala. Hindi po para sa inyo ang mga post na to. Para po ito sa mga utak taeng uto-uto para paniwalain sila na napakulungan nila ako. O ngayon alam nyo na, ha? Ano kayang pakiramdam nung napaglaruan, no? Yung tipo na paniwalang paniwala kang nagawa mo, yung pala sinakyan lang ng target mo ang katangahan mo. Sakit nun, no?
Well, inshallah, sana makarecover na ako sa pressure mindset na to. Mahirap pero kakayanin para lang mapagpatuloy pa rin ang suporta sa presidenteng mahal na mahal natin. So paano guys? Kita-kits sa mga next videos, ha?
Y a ver solamente para ir. ¡Asómate! ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. ¡Ay! Jesús. ¡Ay, qué hacemos! ¿Qué hacemos ahora? Con los dos sacos de arroz. ¡Ay, llama, llama para Sevilla! ¡Llama a Sevilla que traiga un país! ¡Ay, Jesús, yo con el bañador, con el bañador y con la paella!